Kakarating ko lang ho nito kaTechRam. Ganito kami pagka narating po ako. Yung pinapatu yung tinututukan ko kay Kuya Clark, yung pong pag, pagbuo na po ng sentence, yung pagbasa. <clears throat> Sige, iano mo yung mga binabasa natin. Hindi ko kasi biro kaTechRam yung pagturo kay Kuya Clark. Sobrang ano, ah, may tutor pa ho to ah. Teacher, tutor. Ngayon po, uh, inano pala ni Nanay Jack, tinuloy po niyo yung, uh, dahil bakasyon na po, inano po yung tutor niya ulit kay Teacher Rose. Okay naman.
Oo. Ayun na, Kuya Dave.
Hmm. Yung kuya pala. Kain, naka-on yung ano.
Ay, sabi po.
Mag-ano ka. Hmm? Ang bango.
Hindi po. Linis pa ang motor eh.
Parang, ha?
Linis pa motor.
Linis po sila po marami po.
Hmm. Nandiyan si Renzo? May ano na kami kaTechRam. May bago akong anak. Hmm. Hindi ka pa pala kumain.
Kanto po kita eh.
Hmm. Ako, kasarap naman. Nandiyan na. Akala ko ako na lang kasi hindi nakakain.
Kurt, akatin mo nga sila sa taas.
Ha?
Tignan mo kain na kami.
Hmm. Hindi pa rin pala sila nakain.
Nagbuwal.
Wala ko siyang pagpipilian, kundi yung uh, patola, pero may baboy.
No.
Tapos, upo yata to, na sardinas. Tsaka nag-iisang tuyo.
Meron si...
Hmm. God bless. Kuha na na ano, kain na.
Di na daw kumain na to si Kuya Dave, si Kuya Luis po.
Ay, Kuya Travis.
Yeah.
Kumain na sa Kuya Luis mo.
Kumain na daw po.
Mm.
Kasi kanina po, kumain na po siya kasabay po namin po. Kasabay po namin po.
Mm. O sige, parinig mo yung ano mo. Yung tinuturo ko sa'yo. May tira akong mani. Gusto kong ulamin.
Hmm? Di po dati, di po pwede po yung ulamin.
Parang mo po yung lola ko. Ganyan po yung lola ko minsan.
Ah, alam niyo to?
Ah, Isa po, meron na rin
Mm.
Eh, dami.
po.
Masarap to.
Ha? Sarap.
Inuulam ko yung ganito, mani.
Inuulam niyo yung tatay?
Madalas naman po sa lola ko, alam niyo po yung mani na may ano, yung pabilog.
Mani na. May iba palang klaseng mani, kuya.
Yung may kalo po mani na may parang naka-plastic po siya. Mani na may kapal.
Ah! Wait. Kuya, ano nga yung mani na yun?
Ano ba?
Yung mani na may asukal, yung pabilog.
Yung ano, lang.
Mahal.
Yung matamis. Yung ano ba?
Ayun po.
Tapos na.
Yung matamis po yun, di ba?
Hmm. Sila tatang po kumain na. Kasabay ko sila Nanay Jack.
Ay, baka di na po mag-aral po nito ng college.
Hmm?
College po.
Sabi niya po ba, hindi na daw po siya mag-aaral.
Hindi ko lang nailubo yung... Hmm, ikaw pa.
Hindi pa kasi po. Eh di ba ngayon po kasi parang masama na po yung mga business.
Hmm.
Baka mag-business na lang po ako. After po nitong twelve.
Hmm. Ah, dinig ka naman. Hmm?
Ano?
Iyanin niyo pa ako.
Napag-usapan din po namin ni Tito po kanina. Kahapon pa ata kanina.
Hmm?
Hindi po napag-usapan, napag-usapan po natin yung lupa.
Nagulat nga rin po si Tito dyan eh.
Hmm.
Na pagpapalay po ako. O baka yun na lang po yung push ko.
Hmm?
Apo, kahit tayo mas Tito Kurt, doon sa may L P G naman.
Huwag na muna. Mamaya. Bakit?
Alam po kasi mas mahal po kasi po yung ano ngayon eh. Yung business po. Baka mag-business na lang po ako.
Hindi idea.
No, eh, okay na po daw po kay Tito. Sa inyo na lang daw po.
Hindi pwede.
Ayaw po ng Tito. Joke lang po.
Mm-hmm.
<laughs>
Ito,
Hindi mapigil ang tawa ko.
Hindi ko na makikita niya bakit.
Yun lang po eh.
maraming mga tita yung ano.
Hindi ba? Hindi ko lang po.
Hindi lang doon. Eh, ano talaga, mas mahalaga yung pag-aaral.
Ako.
Mas, tsaka mas maganda rin po yung nakapagtapos ka.
Kahon.
Hmm.
Paano itong bakasyon po?
Hmm.
Hindi mo na na-open po sa inyo yung palay po dati.
Hmm.
Eh baka nitong bakasyon. Nag-usap din po kasi kami talaga ni Tito po kahapon. Kahapon po. Na yung...
Hmm.
Kasi nagtanong po ako ano po mas parang mas okay po sa business kung yung palay po or yung mga parang mga babuyan po or ano, manukan.
Hmm.
Sabi po ni Tito, kung mas gusto mo na mas mapibilis yung pera po na umikot, yung mga ganyan daw po, baboy o manok. Ganun po. Kasi yung mga ano daw po kasi, sa mga palay ano daw po, parang once a year, parang dalawang beses lang po aani. Pero malaki din po yung kikitain.
Hmm.
Pero pag mas mabilis daw po yung parang dumating yung income, ito daw pong mga manok palay. Eh sabi ko, parang kung tatanungin ko po ata Tito, kung bago pa magsimula, parang ano po yung ano ni Tito. Sabi po ni Tito, yung palayan daw po o lupa.
Hmm.
Yung ganun po.
Business-minded na. Mas maganda yung ganyan.
Tapos na-open din po ni Tito, yung sa mga clothing brands po. Eh di ba po kasi, nasa social media naman na po tayo.
Mm.
Eh di ang target po natin ng mga ano, pwede po sila mga kaTechRam. Kasi po na Tito, bago daw po namin simulan, sabihin ko daw po sa inyo.
Yung ano nga, yung mga pabonga, yung pabango nyo na, ano, hindi ko na naasikaso ka, TechRam, sorry po. Hindi ko na naasikaso yung ano nila, yung mga pabango nila. Yung kay Noah, sa'yo, kay Luis, kay Steve. Naka-ready, naka, naka-ready na, naka, nakabote-bote na po eh. Mga picture na lang nila yung wala. Hindi na natuloy-tuloy.
Pero kung baka pagka ma-approve po kayo sa clothing brands po, ito push po namin ni Tito.
Mm.
Yung ano po.
Wala, wala namang problema, kuya, na itry yung mga ano.
Okay lang po ba yun, tay?
Mm. Ako sa negosyo, go ako dyan.
Yun.
Lalo na sa edad mo na yan, dapat ano, mag-eighteen ka naman na din na. At least hanggat maaga, mabuksan yung ano mo dyan. Ako kasi, actually, high school pa lang, parang open business-minded na ako. Kumbaga wala naman kami kasi masyadong kapital nun. Dahil puro, kumbaga, wala yung mismo sa aking pera wala. Sa family meron. Kila lolo mo. Tsaka maganda nun, bata ka pa, eh, na, na bubuksan na yung isip mo sa ganyang ano, larangan ng negosyo. Unti-unti. Maganda yung ganyan. Ako, buong ano ko, buong katawan ko ibibigay ko dyan. Pagka lalo na mga ganyan, sa pang ano nyo na yan eh. Future nyo na yung ano dyan eh. Nakataya dyan eh. Naalala ko yung sinabi ni Kuya Carl, sabi niya, lahat ng mga kamay ko, daliri ko, paa, mata, gagamitin ko para makatapos daw siya. So gano'n naman yung magulang. Kung meron pa nga siya, di ba? Ang ganda. At least meron pa kayong more than a month. Anong exact ano nyo?
Second week po ng June.
Oh.
Tatapat po ata sa birthday ko.
Yung pasok. Hmm, pero papa-cancel ko na lang. Papa, pa, papagawa ko ng third week of June yung pasok niyo. Para kung sino, eh, no?
Mm, nakakatuwa lang eh, ano.
Baka po next week po namin pag-usapan po ulit ni Tito.
Paano na ano, paano na ano sa isip mo yung gano'n na, kailangan yata magnegosyo ako ano man.
Nung ano po kasi nung nakaraan pa po, <laughs> nag-isipan ko po.
Hmm.
Eh, di ba magka-college, di, isang taon na lang po kasi para mag-college. Ang iniisip ko po, at least yung mga monthly po namin sa gastusin po sa college, di ko na po ako hingi sa inyo. Like, hindi na po yung parang, siguro pagka kinulang po.
Grabe naman 'yun. Hmm.
Pero yung, pero yung mga parang araw-araw gastusin po.
Parang na ano naman ako yun, kahit hindi mo yung marinig mo lang yung gano'ng ano, parang natuwa na naging natuwa't na proud sa'yo.
Di.
Mm. Ah, naririnig mo Kuya Renzo, dapat mga ganyan pinupulot mo. Okey, thank you kuya.
Hmm. Baka next week na po namin simulan po ni Tito.
Mm. Kahit, ah, susuporta ako diyan siyempre.
<laughs> Yung ano, meeting lang naman po eh kung paano po maghahanap.
Hmm.
Kasi baka, ang una ko po kasi nasa talaga po, yung palay. Tapos tinanong ko po muna si Tito po.
Hmm.
Sabay po kasi kumain po ng Tito na eh. Yung vlog po ni Tita Shoot yung nagbenta po ng manok.
Hmm. Ah.
Yun po yan. Eh, nag-usap po kami ni Tito kung paano, kung ano po.
Hmm.
Tinanong ko po si Tito kung ano po yung parang mas madali sa panahon ko po bilang estudyante.
Hmm. Hmm.
Eh kung sa palay daw po kasi kahit estudyante ako, pwede po kasi may mga ibang nagmamanage po, ibang tumitingin. Tapos hindi naman po araw-araw kailangan nandun.
Hmm. Ano, nakakatuwa lang. Kasi ano naman yun, eh, basta bigas walang ano na number one kailangan ng tao kasi yung bigas, palay.
Oo.
Kasi Tito Poren mo, 'di ba? Nakita mo nakalera hanggang dun, hanggang sa ano. Natabunan nga lang ho si Kuya Poren sa sa palay ngayon. Mga gano'n din dapat natatanong-tanong mo bakit napaka naka ba't ang dami niyang stock.
Oo. Tapos yung ano po niyan, tinanong, tinanong ko rin po si Tito kung ano po yung mas madaling alagaan po.
Hmm.
Yung manukan po, yung baboy. Kasi sabi po ni Kuya, ay ni Tito po, mahirap po, pa, may ano, pares po sila mahirap kasi.
Hmm.
Ngayong estudyante daw po, di ko daw po siya need kasi po parang araw-araw po dapat ako nandun.
Hmm.
Like, uh, everyday po ako nag-check yung mga ganun. Lalo na po sa baboy, kasi may mga sakit po. Tapos yun po, na-open po namin ni Tito yung sa may clothing brands po.
Hmm.
Sa online selling po. Kasi mas mapadali, mas mapabilis po tayo dun eh. Like,
Sa tingin ko maraming susuporta sa'yo sa clothings.
yun nga po. Siguro ang ano po, ang unang stock ko, two hundred.
Pwede na pwede naman kuya, gawa ka muna ng ano layout ng ano mo.
Layout po. Kasamahan daw po niya ako maghanap po sa ano, kung saan saan po ng mga ano po. Yung pwede po mag-print, yung pwede po, yung damit po na bibilhan.
Hmm.
Yung ganun.
May idea siya, may mga alam siya kasi nanggaling sila sa ganyan.
Oo po.
Hmm, maganda yan kuya, hangga't maaga yung mga Mga nagmamahal naman sa'yo.
Baka next week po.
Hmm.
Mapag-usapan po.
Mga ilang milyon yung ilalabas ko pagka...
Hindi po.
<laughs>
<laughs> Hindi po.
Hmm.
Ano lang po yan? <clears throat> Kahit mga two hundred ano lang po, clothes.
I-try mo muna.
Oh.
Pwede ka din mag ano, mag-jacket. Di ba mga plano na yan? Mga jacket, t-shirt.
Una po, sabi po sa akin ni Tito, five hundred po.
Hmm.
Ay sabi ko po, wala pong bumili, <laughs> kaya two hundred po muna.
Ah, ano muna, huwag biglayin. May mga ano, dapat pala pa-photoshoot ka yung bago mong ano ngayon.
Hindi, ano na, kahit ano ko na lang po. Pangalan po, tas pirma po. Yung, meron po kasi parang ano po ngayon sa damit.
Hmm.
Yung gilid po, parang meron po siya maliit po na ano, na parang ano, doon ko po ilalagay.
Hmm. May mga layout na ngayon eh. Parang kukunin mo yung layout, yung pinaka-layout, tapos re-redesign mo.
Oo po.
Hmm. Diyan lang naman nagsisimula yung mga sikat na artist o designer sa ano. Ko, ganun talaga eh, nagpa-practice ka eh. Kailangan mong, ah, ko- kailangan mong, kailangan mo yung tulong ng mga professional.
Oo po.
Tapos titignan mo yung gawa ng professional. Tapos, pero ibahin mo. Pero doon magsisimula yung paggawa nung pag ano nung isip. Ganun lang din naman ako sa painting, sa drawing, hanggang sa pagka nalaman mo na, ah, ganun lang pala, ganun, ganun.
Po sa ano po, layout, Christian clothing po.
Mm. Hanggang.
Ganun po talaga yung gagawin ko eh. Jacket po tsaka po sa t-shirt.
Lagay mo yung favorite verse mo.
Oo.
Ayan. Paniguradong maraming matutuwa na titas doon sa gusto mong ano.
Oo. Baka next week po. May gagawin po ba kayo next week?
Eh, kahit meron pa, ba't di kita sasamahan sa ano, pagbili ng mga gamit?
Hindi po. Tsaka po yung meeting po na kung paano po.
Oh, oo naman. Future mo yun eh.
Eh, simulan ko na po eh, para sayang po panahon eh.
Mm, gusto mo, bukas na.
Hindi, baka may gagawin po kayo. Wag na.
Hindi. Ah, bu- pwede bukas. Sabagay mo si Tito John mo dun. At least maano na natin.
Baka may gagawin po kayo.
Ah, pag-usapan namin. Pag-usapan natin pala. Mabilis lang. At least, ano, maraming matutuwa sa ano mo, kuya. Tito John, dito ka nga. Nag-usap pala kayo nito.
Hmm.
Diba ito, hindi na po magka-college.
Ah, dito ka sa ano.
Hindi, hindi, hindi. Ako lang dyan.
Naabang, na-open ko na kasi to.
Hmm.
Na hindi na po magka-college po nito. Diba napag-usapan po natin yung
Oo nga.
Na ano ka na, hindi naman gagawin yun. Hindi yung about sa ano.
clothing branch po.
Nag-usap pala kayo.
Eh, ang ano niya, kasi napag-usapan namin nung, kailan ba, kahapon.
Last, last day po.
Kahapon. Ano makalawa?
Kapon po. Ayaw po, kapon.
Kahapon.
<laughs> Kala ko po ng makalawa.
Mm.
Kahapon po.
Ah, nagtatanong siya sa akin kasi nga tinatanong niya kung okay ba na mag, mag ano ng mag-alaga ng Halimbawa, baboy or manok, kung ano bang mas okey daw.
Hmm.
So tinanong ko, ba bakit mo tinatanong? So, ang sabi niya, nag-aano nga daw siya na, ah, tawag dito, kung saan niya puwedeng i ipaikot yung yung pera niya, sabi niyang
Paikot po.
Hmm.
gano'n. So, nakuwento mo na kung ano yung sinabi ko? So ayun, 'di ko na uulitin. Um ayun, kaya ang advice ko naman sa kanya is ah, kung may nagtitinda nagbebenta ng lupa sa palay, mas i-ano niya yun, mas i-grab niya yun kasi nga
Paano?
Hmm.
'pag bumili siya ng halimbawa i-invest sa lupa, hindi naman nawala yung pera mo, eh.
Nandun din.
Nakatanim po.
Nandun din yung pera mo tsaka lumalaki from time to time. Kung hindi naman hindi naman siya parang urgent na anytime kailangan na kailangan mo.
Hmm.
Kumbaga naka-standby siya. So mas maganda na, ah, passive passive income, kumikita siya ng eh, siyempre kung palay yun, oh, kikita talaga siya.
Oo.
So sabi ko, ang kung gusto mo pa ng iba, kasi nga risky kasi sa ano, risky sa agri sa ngayon lalo na kung sa baboy. Una, mamumuhunan ka ng kulungan, ng lupa, saan mo ilalagay. So marami kang kailangan pang ise-set dun.
Hmm.
So, nabanggit kasi niya meron daw nagtitinda ata ng nagbebenta.
Hmm.
So, kasi kako kahit halimbawa kung may pambili ka halimbawa ng lupa kung wala namang nagbebenta eh, kasi, ah, mga biglaan yun, eh, yung mga biglang may nangailangan ng pera o kaya
Wala din po.
Hmm.
nagkasakit ganito, kailangan nilang pampagamot, naibebenta yung lupa. So, 'pag may gano'ng opor pagkakataon oh, ayun i-grab mo. Kasi umiikot lang naman ang pera ng tao.
Hmm.
Umiikot lang naman ang ano, so Tapos mm.
Totoo yun, umiikot lang. Tignan mo, isipin mo yung nabili ni Tito Ronald mo.
Hmm.
Ah, siguro gano'n, tapos biglang binenta lang sa kanya, 'di ba?
Hmm.
Minsan talaga dapat iniingatan mo, mag pag-ingatan mo talaga yung blessing. Para hindi siya maglaho lang ng gano'n.
Mm. Ngayon naman siyempre long term kasi yun kako sa kanya.
Hmm.
Um, kung gusto mo short term ngayong bakasyon, para at least mas ma mas ma ano mo yung sarili mo sa experience sa i-ano mo yung sarili mo sa pagne-negotiate ganyan, pagbebenta.
Hmm.
Eh, ano ba yung accessible na kaya ng kapasidad mo sa ngayon kasi bakasyon.
Hmm.
Sabi ko yung online selling nga.
Hmm.
Ano ba yung puwedeng customize na at least ang mga target natin na customer is yung mga sumusuporta sa atin.
Hmm.
Kasi temporary lang naman yung plano, eh, hindi naman siya long term. So, Um, yun, yun yung mga suggestion ko na pwede nilang pagkaabalahan. At least maganda yun ngayong bakasyon. Uh,
Sabi ko nga sa kanya, eh, sasamahan kita diyan kasi ano mo yun, eh, laban mo yun, eh.
mm, mm.
Tsaka ikaw talaga yan, eh. Hmm.
Tutulungan ka na lang siyempre ni na Renzo, ni na Luis. Halimbawa may mga mm, magre-repack, maghahanap ng tawag dito, supplier, kung paano eh, well, di ka naman mangangapa masyado kasi nga mm.
Hmm, sila yung team mo ngayon. Kami yung magga-guide sa'yo sa mga supplier kasi lalo na Tito Jun mo, dumaan siya sa ganyan. Pero wala namang ibang ano kundi ka lang pupunta sa <chuckles> dun sa pinupuntahan niya dati.
Pwede tayong mm.
Oo.
Ah, sabi ko nga kung kung ma- ipupush mo talaga, sabi ko, upuan natin 'yan, lagyan natin ng time timetable para itong bakasyon talaga ma mai-push.
Hmm.
Tapos
Sabi nga po tatay, bukas daw po bumili ng mga damit eh.
Eh, siyempre
hindi, upuan muna kung anong klaseng damit.
Oo.
Yung bang cotton ba na damit o yung polyester.
Sa tingin ko ano, ah, yung cotton na talaga. Kasi karamihan naman ng o-order panigurado yung mga nagmamahal sa'yo sa ibang bansa.
Mm. Oo.
Mm.
Anong bagsak?
Pwede, pwede yun. Oo.
Gusto gusto niyo yata two hundred muna.
Eh, sabi ko limited muna, limited edition muna.
Oo.
Kumbaga dun muna tayo, dun muna tayo, tawag dito, ah, kakapain muna natin ang pulso siyempre ng mga, ng market natin.
Hmm.
Tapos dun natin malalaman kung magdadagdag o oo, magbabawas o kung ano man.
Hmm. Diyan diyan na lang natin makikita papaano ang, ah, business strategy ni kuya. Paano niya ano, alam mo naman at may sa napagdaanan naman niya, paniguradong alam niya yung mga, ah, kailangan niyang gawin.
Mm. Mm. Tsaka 'di ba yung perfume nilang ano?
Hmm, kaya sabi ko nahinto na yun, wala kaya humingi ako ng sorry.
Oo.
'Di ba nagpunta tayo sa Hong Kong, "Nasaan na yung pabango ni kuya?"
Oo.
<chuckles> Sabi ko.
Ba't nga ba na ano yun? Ba't nga ba na
Nahinto, dahil nga sa picture hindi hindi wala kulang yung picture.
Tamang picture po. Oh.
Photoshoot. Meron sila, sabi ko kasi yung pinakabago latest dapat yung picture.
Opo. Gawa na lang ng latest.
Eh, hindi siya nakakuhanan nun. Tsaka si Kuya Luis pala, silang dalawa yung wala.
Oh, pati si Noah ata nun, pangit.
Noah meron. Ah, meron siya kaso medyo parang malabo.
Malabo, oo.
Yun kaya
Hindi, hindi naman ano yun, hindi naman napapanis yun eh. Yung stock niyo.
Mm, at least maano na lang, masabay siya ano.
Sabay-sabay po. Oo.
Actually kahit nga yun wala siyang picture, eh. Yung ano nung mga ano sa'yo, yung suporta naman. Pero mas maganda yung may picture.
Maganda meron. Lagyan, oo, lagyan natin.
Oo. Kung ano, sabi ko nga, ah, kung ano pwede naman pag-usapan bukas.
Tapos kung ano, para hindi sayang yung araw bukas.
Hmm.
Kung ano, pwede na.
Kung, kung anong klaseng damit, ganyan.
Hmm.
Um, tapos, doon muna tayo mag-focus para hindi mo na ano, anong klaseng damit, anong klaseng printing, kasi
Sa damit, general po.
Hmm.
iba-iba klase ng printing eh.
Maganda yung sa printing to, sable po eh.
Tapos, i, ilal, magla-live selling na lang nun.
Hmm.
Pero siguro di ba naka-front kasi nga, actually, ano naman to Tatay Ram, sabi ko sa kanya, hindi, hindi natin concern dito una yung kita.
Ikaw na. Hmm.
Yung ano ba yung kikitain mo.
Experience.
Yung pinaka number one na maganda dito, yung experience mo.
Tama. Yun din, yun din na ano ko eh.
Mm.
Yung sabi ko, dito mag-start yung, yung pagiging ano niya sa negosyo.
Mm.
Unti-unti na yan, maano ka na.
Just may idea ka. Siyempre kasi may mga titas, mga masup-, mga supporter tayo na ano yun, nanonood. At, uh, hindi mo masyadong mafe-feel talaga yung from ground.
Hmm.
Pero at least may magkaka-idea ka. So, kapag nagsimula ka ng ibang negosyo sa mga susunod, may magagamit mo yung experience mo sa ngayon as stepping, stepping, stepping stone.
Hmm.
Kumbaga magiging guide mo lang, pero uh, ayun, mas ad-, ad-, advantage, advantage sa'yo yun pagdating ng panahon. Hmm, para sa'yo man, negosyante yan. Babayan kayo ng
Sakyan.
mm. Hindi, yung cellphone nun.
Cellphone.
Hmm.
Mm.
Nag-una lang sa cellphone. Ayun, gusto ko na rin maisingit dito. Babalik din tayo sa buy and sell ng sasak-, ah, ng gadget.
Cellphone.
Mm.
Pero may kasamang sanla. Parang kailangan ng tao ngayon yun.
Mm. Kaso pa, oh, sige, pa, upuan na lang din.
Parang, ah, kasi ano na, ang, yung sinabi niya, tsaka sinabi, yung parang ano ko, sabi nga niya, Tay, kasi mag-iisang taon na lang, gusto ko hindi na kami, yung ano ba, hindi na kami hihingi sa iyo. Hmm. Eh, yun din naman yung pinaghahandaan natin, yung pa-college na sila kasi yun yung mabigat talaga eh.
Mm. Mm.
Yan talaga yung ano lang, yung parang medyo umaano sa isip ko ngayon yung college, ano nung dalawa.
Mm.
Si Ramshan kasi medyo matagal pa.
Layo pa.
Kailangan ano.
Hindi ako high school. Wala akong high school.
Hmm.
So yun, Tatay Ram, uh, ganun na lang. I, i ano bukas. Tapos, Um, ma-finalize lahat ng mga plan.
Hmm.
<clears throat>
Call time, mga seven.
Hmm, morning. Magpapa-ano ako kay baby ng six eh, papabilad ako. Ayun, sige. Girl na lang. Uh, twenty-nine May. Kailan ba pasukan?
June.
Second week po ng June.
Second week ng June.
Kaya meron pa silang more than a month.
So, dapat as soon as possible, ma mabili lahat.
Mm.
Unang buyer.
Pero yung isang buwan, maano na siya, parang ma
Let's go.
Mm.
mahasa na yung ano niyo eh.
Tapos, i-schedule na lang yung pag-live selling ng uh, pwede twice.
Second time.
Depende sa magiging flow ng sales.
Mm. First, ano mo? Mm.
Unang buyer, Tito June. Tatay, yo.
Ah, syempre, suki.
Mm, siyempre.
five hundred agad yun.
<laughs>
<laughs>
Yun.
So yan, ayun po mga kaTechRam, isama natin sa prayer natin yung mga plano po ng ating Kuya Dave.
Mm. Oh.
So, suportahan po natin at uh, uh, yan yung mga magagandang mga plano na uh, dapat sinasamahan natin ang ating mga anak.
Tumpak. Kaya, congratulations, kuya.
Ay, si Renzo, oh, naku ma.
Congratulations.
Bibilisan mong mag mag-pack ng ano.
Congratulations. Oo. Baka nga, parang nakikita ko sa ano eh.
Oh.
Buwan. <laughs> Ah, ako na dyan. Sige.
Kuya, yung video bukas ko i-transfer. Yung video ni ano.
Mm.